Maulan siya ngayon, samahan niyo ko. Pupunta ako sa may, may meeting daw kami. Kaya yun, oh. Ang lakas ng ulan. May bagyo daw ngayon eh. Oh. Ayun. Yan, maglalakad tayo. Kasi ang mahal ng taxi ngayon. Kaya, mas gusto kong maglakad. Makatipid, di ba? Meron mag ano. Dito ako sa bandang Burnham. Dadaanan lang natin sa may gilid. Kasi, ayan, oo. Nakabota ako. Kaya hindi ako nababasa ng ito. Pero ang lakas ng ulan, no? Huh? Yan. Punta ako sa may malapit sa City Hall ng Baguio. Ayan. Kaya ganun. Ayun. Lakas. Kaya yun. Mag-video lang tayo pang ano. Makita niyo yung tsura niya. Oh. Dito ako sa Baguio ngayon, ha? Yan. Gilid ng Burnham. Burnham. Burnham yan sa loob. Yan. Yung mga familiar dito. Yan. Yan yung sa ano. Ayan. Ayan. Burnham. Puntahan natin minsan. Pero ito ngayon, paakyat ako dyan. Punta ako ng Insular Life. Insular Life. Para makimit sa mga ka-meeting ko. May meeting kami. Ay, nako. Ano ba ako? Uso dito ang ano, paglalakad. Kasi hindi naman siya yung mainit. Kaya okay lang. Carry lang. Yun lang, ito lang. Maulan. Kaya, ayun. Kailangan may bota or boots. Pwede rin. Hmm. Ito lang ako.
Ayan. Diba? Tingin-tingin tayo ng mga ano. Madilim ba? Medyo madilim na siya ngayon. Kasi past five na. five P M. Past five P M na ngayon. Hello. Ayan, ang dami. Daming tubig. Hmm. Ah, uy. Hmm. Kailang minutes na. Hmm. Dati na rin akong dumaan dito eh. Yung last na dumaan ako dito, dito yung uh, ang haba ng pila. Itong banda. Pero ngayon walang pila. Ayan yung City Hall. Diyan na sa taas. Ayan. City Hall ng Baguio. Akyat din. Ayan. Ano? Ayan. Hmm. Pupunta tayo dun sa may McDo. May McDo dun eh. Yun. Hindi pa masyado makita. Huh. Hiningal ako. Kailangan talaga ng ano, exercise. Hmm? Ito yung Insular Life. Yan ang City Hall, banda dyan. Hmm. Okay. Ayan. Ito. Mm-hmm. Maraming sasakyan. Doon tayo pupunta sa may Insular Life. Meron kasing McDonald's dyan. Dyan ang aming meeting place. Ayan. Ah! Ang, ang bibilis ng mga sasakyan. Papatakbo. Woo! Ayan. Oo. Maluwang kasi yung kalsada. Oh. Tayo. Papasok tayo sa Insular Life. Ayan.
Ito. Baba lang ng City Hall ng Baguio. Ayan. Na kami. Yung McDonald's. Ang aming meeting place. Check natin. Ayan. Dito ang taxi, ano. Taxi stand. Ayan. Six, seven. Tignan ko kung ano. Andyan pa yung mga kasama ko. Ay, sorry. <laughs> Ayan, yung McDo. Ayan. Ay, shucks. Ay. Ano ba yun? Ay, basa na nga dito sa labas, oh. Basa na yung mga upuan. Tapos sa loob. Ay, hello, sir. Ayan. Pasok ako sa loob. Baka nandun sila sa taas. Third floor. Ay. Ay, dito pala kayo. <laughs> Tayo lang?